Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Today is Friday and um, February tenth, twenty twenty-three. So, ngayon po ay magsisindi po ako ng mga kandila dahil nga po Biyernes. At ang pagsindi ko po ay naayon po sa ating mga intensyon at naayon po sa kulay ng mga kandila. So, um, ngayon po, kung wala na po kayong time na gumawa nito, pwede po ninyo akong sabayan ngayon kung sakaling dumaan man po ito sa inyong mga feeds. So, pwede po kayong sumabay sa akin ngayon habang sinisindihan ko ang mga kandila. So, ngayon po, um, habang sisindihan ko po mga kandila, sinama ko na rin po yung mga ibang pangpaswerte na makikita lamang po natin sa ating bahay. Katulad po nitong star anise. So, um, naglagay po ako dito ng limang pirasong star anise. Ayan po. And, naglagay din po ako dito ng pitong pirasong dahon ng laurel. Take note po, so kung gusto po ninyo itong gayahin sa inyong mga bahay, pitong pirasong dahon ng laurel po. Okay lang po kahit po may sira na siya. Basta importante medyo buo pa rin po siya. So, pagsasamahin ko na lang po itong star anise at ito pong dahon ng laurel. So, meron din po ako dito tatlong pirasong bawang. Makikita lamang po natin ito sa ating mga kusina, guys. Ayan. Tatlong piraso ng bawang at meron din ako ditong isang garapon ng asin. Rock salt po ang gamit natin dito at hindi po tayo gumagamit ng iodized salt. So, nakikita nyo guys, nilagay ko lang siya sa mga garapon. Mga used na to na garapon. Okay lang naman guys, basta importante transparent siya at malinis siya. Walang amoy, so pwede ninyo siyang gamitin. So ayan guys, um, habang magsisindi po ako ng mga kandila, um, para lang po to sa mga naniniwala guys. Kung hindi po kayo naniniwala, pwede po nyong is- i-skip ang video. So, habang magsisindi po ako ng kandila, pwede nyo pong hilingin ang inyong mga sariling intensyon. Kung nasan man po kayo ngayon, kung nasa bahay po kayo, o kung nasa opisina po kayo at nagtatrabaho. Okay lang po yan basta napapanood po ninyo ang video na to. At huwag po ninyong kalimutang i-share ang video na to para naman po ma-share po natin sa mga ibang naniniwala at ma-share po natin ang positive vibes sa kanila. So habang nakasindi po ang mga kandila guys, pwede po kayong, pwede po ninyong ilagay sa comment section ang inyong mga intensyon at mga kahilingan kung nais nyo lamang naman po at ibig po ninyong um, ilagay sa ating comment section. So magsisindi na po ako ng blue. So itong blue po ay para po sa hope, para po sa pag-asa sa mga nawawalan po ng pag-asa dyan.
So, magsisindi rin po ako ng violet para naman po sa mga uh, may dinaramdam, para for health po ang violet. Then, um, followed by green. Green po para sa mga may negosyo. Green is for money and business po. Ayan, sa mga may negosyo po para mas lalo pa pong lumakas ang ating mga negosyo or mas matanggap na natin yung hinihintay natin na pera na matagal na natin hinihintay. So, uh, ang pink naman po ay para sa love or wishes, kung meron po kayong mga wishes, kahilingan. And brown for happiness. So, for happiness po sa relationship ang brown, or for happiness po um, in general po sa buhay natin. So, ayan po guys, habang nakasindi po ang mga kandila guys, mataimtim po natin tayong magdasal kung nasan man po tayo ngayon, na sana po lahat po ng ating mga pinakaasam-asam sa buhay ay sana po ay matupad na sa pamamagitan po ng mga kandilang ito, na sana po lahat po ng ating mga pangarap, syempre samahan po natin ng pagsisikap, panalangin sa may kapal, at kung napakataas po ng inyong pangarap ay doble-doble po talagang pagsisikap ang gagawin natin. So, ang lahat po ng ito sana po matupad. Kung sino man po ang nanonood dito ngayon sa video ko, sana po kayong lahat matupad na po ang lahat ng inyong ninanais, mawala na ang inyong mga agam-agam, at sana po maging masagana po at maging abundance po ang inyong mga pamumuhay. So guys, hindi ko po papatayin yung kandila. Ika-cut ko lang po yung video. So kung nais po ninyong ilagay sa comment section ang inyong mga kahilingan, pwede po. Kung gusto po ninyong ilagay lang po. Kung hindi naman po, okay lang din naman po. Huwag po ninyong kalimutan na i-share para po ma-share naman po natin sa ibang mga naniniwala guys. So sa susunod po na Martes at Biyernes ay gagawin ko pa rin po ito at sana po ay sabayan din po ninyo ako ulit sa pagsindi ng ating mga kandila guys. Kung wala na po kayong oras na magsindi ng mga kandila or wala po kayong mabili, pwede po ninyo akong sabayan. So guys, uh, hinihiling ko rin sana sana lahat kayo ay maging matagumpay sa inyong mga buhay, sa inyong mga pangarap, sa pamamagitan ng ating pagsisikap at sa one hundred percent na paniniwala natin sa ating mga pinapaniwalaan na mga pampaswerte. So guys, maraming salamat.